Medyo kapos. Kaya lulungsungan natin guys para umabot. Ayan, kahit araw na linggo guys ngayon, magtatrabaho tayo guys kasi ano na to, pang palusot natin kasi bukas may trabaho kasi tayo na ano, kailangan gawin to guys para mabusog-busog po tayo natin nakikiusap sa atin guys.
Mag ano, magta-travel na siya bukas. Ang mayari. Ayan siya. So, tapos na. Naitaas na. Ayan.
No?
Na-repair na.
So ayun na guys muna kasi walang budget yung may-ari. Eh, napakakuripot.
<laughs>
Baka gusto niyo mga sponsor.
Mga sponsor daw dyan.
Beneficiary. Baka naman gusto <laughs> niyo sponsoran yung may-ari kasi ano, walang budget.
Oh. <laughs> Ayan.
Rorog.
<laughs> Ayan oh.
Pakita mo na yung mukha.
Ayan sa ate.
Pakita mo yung...
Pakita mo yung mukha niya.
Ah. <laughs> Oh.
Akala mo may makikita doon sa ibang bansa eh.
Ayan sa ate.
Oo nga, baka. Huwag na.
<laughs> Ayan.
Ano ba sabi ko?
Okay na. Nakaalwan-alwan na.
Wala nang ano to.
Oh. Ayan na siya.
Ilang feet kaya yan?
Ha?
Yung yero niya kung
Eh, tayo ay magano ng estante guys kasi tindahan kasi yan guys.
Hmm.
Estante to, estante. Kaya magbubuha tayo ng estante. Bubuha natin ito guys, estante.
Ayan na.
Eh, dalawa to. Steel matting ang nilagay natin to guys. Tapos pipinturahan na lang.
<laughs>
<laughs> Yan guys.
Ayan guys, oh.
Eh, kunting kimbot na lang guys. Tapos na ito. Guys, bahala dyan.
<laughs> Dalawang estante yan guys.
<laughs>
Ayan siya. Mala, mahaba. Mahaba yung estante yan. Ganyan kahaba lahat.
Hindi maiksi.
Ah.
Five feet lang yung isa. Puputulin pa naman yung taas niya.
Hmm. Ayan siya. Ito tindahan guys, oh. Binalik yung pintura kasi malabnaw. Hmm. Ayaw kumapit. Ayan siya guys, oh. Steel matting. Ganyan bibilhin natin.
Oo, oh, manipis.
Hmm. Ilang ganyan? Apat?
Anim.
Anim?
three fifty lang yung isa, no?
Hmm. Anton, alis!
Hoy! Bibidyo. Ay, bibidyo. Ay.
Ayan guys, oh, tapos na yung ating yung lagayan ng mapaninda. Yan oh, yung dalawang yan. Ayan. Tapos yun, nag-uumpisa na ako dyan sa pag ano, pagpipintura. Ayan. Pintura lang yan, walang skim coat yan dahil. Guys, kasi magaga, magastosan daw yung papagawa sa akin. Yan. Guys, pipinturan natin yan mamaya guys. Bukas tapos na yan. Yan. Yan guys. Yan.